Magandang gabi, Luzon, Visayas at Mindanao. Nakalabas na ng ospital si mayoral candidate Kerwin Espinosa matapos ang pamamaril sa kanya sa gitna ng kampanya sa Albuera, Leyte kahapon.
Aminado si Espinosa na nangangamba siya para sa kanyang seguridad, lalo't pitong pulis Ormoc ang itinuturing na persons of interest ng P N P. At sa gitna po niyan, may nilinaw rin si Espinosa sa mga naghihinalang ambush me ang nangyari. Nakatutok live si Ian Cruz. Ian?
Emil, Pia, mahirap daw makompromiso ang kaligtasan kaya naman kahit hindi pa nga naigagalaw yung kanyang kanang bisig ay minabuti nang lumabas ng ospital ang binaril na mayoralty candidate ng Albuera Leyte na si Kerwin Espinosa.
Parang nakain yata ako. Oo, nakain nga eh.
Sa kuha ng C C T V ng Barangay Tinag-an sa Albuera Leyte kahapon, kita nang biglang magkagulo sa gitna ng kampanya ng partido ni mayoralty candidate Kerwin Espinosa. Meron kasing bumaril kay Espinosa. Maya-maya, makitang inilayo na si Espinosa na tinamaan ng bala sa balikat. Sugatan din at nasa gilid na lang ng poste ng court ang kapatid niyang si R R. Mabilis silang dinala sa ospital sa Ormoc City. Pero wala pang twenty-four oras mula nang mabaril si Espinosa, naabutan naming lumabas ng ospital para umuwi sa kanyang bayan sa Albuera. Nangamba raw siya sa kanyang seguridad dahil ayon sa P N P, pitong pulis Ormoc ang person of interest sa pagbaril.
Dahil sa rason ng seguridad ko. Kasi ang involved na mga person of interest, nawalan ako ng tiwala sa mga kapulisan sa Ormoc, maliban sa mga matino.
Ayon sa P N P, itinuturing na persons of interest ang pitong pulis na nasa kustodiya na ng pulisya. Kinumpiska rin ang kanilang mga armas.
Naka-assign po sila lahat sa Ormoc City Police Station po. So ang iniimbestigahan po natin ngayon ay kung ano ang kinalaman po nila dito. Iniintay po yung